Hello Mare! Welcome to my channel. Mare, alam mo ba? May utang ba ang It's Showtime sa GMA7? Sigurado akong marami sa inyo ang may tanong. Tara, let's spill the tea. Mare, nandito tayo para linawin ang lahat ng chismis at kunin ang pinaka-latest na update tungkol sa kontrata ng It's Showtime sa Kapuso Network. Alamin din natin kung ano ang mga update tungkol sa kontrata at kung ano ang ibig sabihin ng wala pang final sa deal. Sa isang interview na isinagawa sa Senior Vice President ng GMA Network na si Attorney Annette Gozon Valdes, ibinunyag niya ang kasalukuyang kalagayan ng kontrata ng It's Showtime. Ayon sa kanya, 95% na raw na siguradong magre-renew ang kontrata ng noontime show sa GMA7 bago matapos ang taon. May hinintay kaming data kaya natagalan kami bumalik sa kanila. Pero siguro mga 95%, ano na yan? Sabi ni Attorney Annette. Tinutukoy niya rito ang mga huling detalye na kailangang linawin ng dalawang panig. Pero ayon sa kanya, hindi na dapat mag-alala ang mga fans ng It's Showtime dahil mukhang sigurado na ang renewal. Ang mga pahayag na ito ay malinaw na nagpapakita ng magandang ugnayan ng It's Showtime at GMA7 at pati na rin ang mataas na tiwala sa rating ng show. Ayon kay Attorney Annette, walang problema sa rating ng It's Showtime. Matataas ang numbers at walang issue sa performance nila. Kaya kung naririnig niyo ang mga rumors na may problemang nangyayari, ito ay malasakit lang ng misinformation. Ngayon, dito na tayo sa mas mainit na issue. May utang ba ang It's Showtime sa GMA7? Alam ko mga kamare, marahil napansin niyo rin na may kumakalat na chismis tungkol sa utang na di umano'y may kinalaman sa show. Pero heto na ang linaw mula kay Vice Ganda mismo. Walang utang ang It's Showtime sa GMA7. Nasa live episode ng It's Showtime noong December 17, 2024 nang bigyang linaw ni Vice Ganda ang isyung ito habang nagkakasiyahan ang mga host sa Tawag ng Tanghalan set at tinuri ang makintab na stage, biglang nag-comment si Vice Ganda at nagpasiklab. Huwag kayong mag-alala, walang utang ang It's Showtime sa GMA. Ang statement ni Vice Ganda ay nagbigay ng tamang linaw sa issue na nagkalat ng maling impormasyon. Ang linaw na ito ay nagpatibay sa pahayag ni Attorney Annette Gozon Valdes na walang pagkakautang ang show. Ayon kay Vice Ganda, budgeted na tayo dito o maasenso na tayo. Nakakatuwa, diba? Dahil makikita sa production values ng show tulad ng Tawag ng Tanghalan stage na talagang may level up na. Ayon kay Attorney Annette, ang delay ng official renewal ng kontrata ng It's Showtime ay dulot ng paghihintay sa data. Para sa isang malaking network gaya ng GMA7, Hindi lang basta-basta ang pag-renew ng kontrata. Kailangan nilang tiyakin ang tamang terms at condition para sa parehong panig. Laging may mga internal discussions na kailangan tapusin at data tungkol sa performance ng show ay bahagi na sa mga pinag-uusapan. Kaya naman huwag kayong mag-alala. Sabi ni Attorney Annette, malapit na matapos ang mga discussions at matatapos ang kontrata. Sa madaling salita, sa loob ng mga susunod na linggo, malalaman natin ang final na decision. But don't worry, 95% sure na kaya't maghanda na sa mga good news. Aba, kung tatanungin niyo kung may ibang show ba na pwedeng pumalit sa It's Showtime, may backup plan daw ang GMA. Ang TiktoClock. Ito ang isa sa mga shows na pinag-uusapan at may format na medyo kahalintulad sa It's Showtime. Pero ayon kay Attorney Annette, hindi pa naman ito ang focus nila. Ang priority nila ngayon ay mapanatili ang It's Showtime sa GMA7. Sabi niya, ang priority kasi ngayon is to retain Showtime. Basta magkaayos lang sa terms. Hindi naman nila ikinoconsider ang TiktoClock hanggat hindi pa tapos ang discussion sa kontrata ng It's Showtime. Kung magkaayos ang lahat, It's Showtime pa rin sa GMA7. Isa pa sa mga tinitingnan ng GMA ay ang posibleng pagbabalik ng Tape Incorporation sa network at ang pag-produce ng bagong show. Ayon kay Attorney Annette, may letter na raw ang Tape Incorporation at nakikipag-usap na sila sa finance team ng GMA tungkol sa kanilang proposals. Pero sabi ni Ma'am Annette, mas inuuna pa rin nila ang final discussions bago magtulungan para sa new show. Kung magkakaroon ng bagong show mula sa Tape Incorporation, hindi pa ito pangunahing pinag-uusapan niyon. Pero excited tayo sa kung anumang plano ng GMA, diba? Alam niyo naman, laging may mga surprises ang Kapuso Network. Napag-usapan din ang posibilidad ng isa pang collaboration sa pagitan ng GMA at ABS-CBN. Kaya't hindi pwedeng palampasin. May mga rumors na baka magkasama ang Kapuso actress na si Barbie Forteza at isang kapamilya actor sa isang future project. May mga scheduling issues pa daw pero kung matutuloy, tiyak na magiging exciting ito para sa mga fans. Kasi imagine isang Barbie Forteza kasama ang kapamilya actor. Kung may collaboration na ganito, tiyak magugustuhan ito ng viewers sa parehong network. So mga mare, walang utang ang It's Showtime sa GMA7 at malapit na ang renewal ng kontrata nila. Tuloy-tuloy ang sayaw, walang problema sa ratings at ang ugnayan nila sa GMA ay mas malakas kaysa ever. Abangan na lang natin kung ano ang susunod na mga kaganapan kasi 95% confirmed na magiging official na partner ang It's Showtime ng GMA for more years to come. Yun lang, Mare. Thank you for watching, Mare. Subscribe for more. Don't forget to watch our other videos.